Isang uh, maganda at mapayapang uh, oras sa mga all. Mayroon lang tayong tugunan na isang katanungan ng isang uh, kababayan natin na nais pumunta ng Saudi Arabia. Ang kanyang katanungan ay uh, kamusta daw ang cost of living pagka ikay nasa Saudi? At uh, mahal ba ang mga bilihin, ang, ang kanyang katanungan. Mura o mahal ba ang mga bilihin? Actually, kung uh, pag-uusapan natin ang uh, gastusin, yan ay magdidepende sa atin, ano? Kung uh, ikaw ay uh, sumasahod ng tamang-tama lamang at uh, ikaw ay gumagastos ng sobra doon sa sinasahod mo, ay talagang uh, kukulangin ka. Ngayon, dahil nga kahit sino ang makakausap mo, mapa Pilipinas, mapa ibang bansa, ang laging uh, tugon o ang laging sinasabi ay uh, nagmahal ang lahat ng mga bilihin. Totoo po naman yan, nagmamahal talaga ang mga bilihin. Pero yan ay uh, naaayon din sa estado ng isang bansa. Kung nagmamahal ang mga bilihin at uh, tumataas naman ng kahit papano ang sweldo o yung kita, ay uh, ganun din yun kaysa sa dati. Di ba? Sabihin natin, mas mura dati. Eh, iba naman talaga ang dati kaysa ngayon. Di ba? Ngayon, kung itututok natin o pagbabasihan lagi natin ang dati, ay uh, malabo kasi ang noon ay iba sa ngayon. Hindi natin masasabi na ang buhay natin ay magbabase dun sa nakaraan. Kung Saudi Arabia ang inyong babasihan sa kunyari ay kay magtatrabaho o kaya'y maninirahan, pero siyempre pagka nandito ka sa Saudi Arabia, siguradong magtatrabaho ka. Kasi hindi naman pwede yung wala kang trabaho at ikay maninirahan dito. So umpisahan natin sa ano no, sa upa ng bahay. Ang mga upa ng bahay dito ay uh, nag-uumpisa yan, no? Depende sa laki ng bahay o tinatawag na flat. No, yung ibang uh, flat dito, yung parang apartment ang tawag. Merong dalawa, tatlo, apat o limang uh, kwarto. So magdedepende yan. So meron na tayong uh, napuntahang apat na kwarto. Uh, at depende rin kung saang lugar. Kung ikay nasa sentro, ay medyo may kamahalan talaga. Kumbaga, kung ikaw ay nasa medyo malayo na kung saan ay ikaw ay mamamasahe o meron kang sasakyan, ay uh, medyo mura din. Umpisahan natin pagka ikay nasa sentro. Ang bayaran ng bahay doon o ng isang flat ay magmumula yan sa eighteen, eighteen thousand hanggang aabot yan ng thirty plus riyals, ano? So, imumultiply mo ito sa fifteen kasi ang isang reales ay fifteen. So, yun ang magiging uh, upa sa loob ng isang taon. So, may kamahalan pagka nasa city ka banda. Pero kung ikaw ay medyo malayo, no, mag-uumpisa yan sa ano, sa uh, eight pataas. Depende na yan kung ilang kwarto. Ngayon, ang ginagawa namin para naman makamenos ay uh, naghahanap tayo ng mga flat na mga ang mga nakatira ay mga kababayan natin. At kung iyan ay uh, merong apat na kwarto, no? Kung ikaw ay pamilyado, ay kukunin mo lang yung isang kwarto at mag-share-share na lang sa uh, kusina, sala, at saka sa uh, bathroom. So yun ang paraan. Pero kung ikaw ay uh, yayamanin, ay pwede mong kuhanin yung isang uh, flat na apat na kwarto. O di kaya maghanap ka ng flat na dalawa lang ang kwarto. So, yun ang estado ng uh, upahan ng bahay. Kumbaga, kung gusto mo makamenos ay maki, ano ka, maki-join ka dun sa mga kababayan natin. Tungkol naman sa mga bilihin, nagtaas din naman talaga. Nagtaas. Dahil ang dating uh, uh, nine riyals na limang kilong bigas, which is way back uh, fifteen years. So matagal na yon, di ba? nine riyals. Ngayon ay umaabot ng thirty. So ganun din naman yan kasi uh, medyo nadagdagan naman ang ating mga sweldo, ano? So magbabase yan. Hindi naman pe-pwede yung uh, tumaas ang bilihin tapos wala naman dagdag sa sweldo, ay uh, malabo yun. Mahirap yun kasi hindi kakayanin, ano? So kahit sabihin natin na medyo maliit lang ang dagdag sa sweldo, ay uh, nakakayanan naman kahit papano. Yun kasi ang importante, no? Nasa sayo. Kung maluho ka, ay uh, talagang kukulangin ang iyong sinisweldo dahil magpapadala uh, ka nga sa Pilipinas. Ang isa pa dyan ay uh, ang teknik sa pagluluto. Yun, isa pang teknik sa pagluluto kung ikay laging busy, ay alam niyo yung pangat, no? Pangalawang init, pangatlong init, yan. Mga ganun ang pangat ang ginagawa. At uh, ilalagay mo lang sa refrigerator. Pero kung ikaw naman ay uh, mahilig magluto, pakunti-konti pwede na. Pang isang araw na konsumo.
O di kaya kung ikaw ay nag-iisa lamang, o bachelor, ay uh, pwedeng magtina-tinapay lamang, di ba? Yun ang diskarte. Kasi kung bibili ka ng bibili lagi ng mga luto na, ay mahirap, ma- mahal din, no? May kamahalan din. So yun ang mga basic, no? Basic na dapat mong paghandaan pag ikaw ay pumunta sa, hindi lang sa Saudi Arabia, sa ibang bansa, no? Kailangan mong paghandaan yan dahil hindi ka maninirahan dito ng libre. Merong mga kumpanya na nagbibigay ng libreng uh, uh, tirahan. Pero sa ngayon, halos ang ginagawa nila ay pinapayagan ng mga empleyado na uh, lumabas sa kanilang uh, tirahan, ano? Di tulad dati na talagang dapat ay manirahan sa kanilang accommodation. Pero di, magdedepende yan sa iyo kasi pagka tumira ka sa labas, ay bibili ka ng gamit mo. Pero kung sa accommodation, ay uh, libre ang uh, gamit, ano? Wala kang babayarang kuryente, wantusawa ka sa kuryente, at wala ka nang iisipin kundi uh, kumain na lang at matulog. Yun. Yun ang maganda. Kaya kung makakuha ka ng kumpanyang uh, may accommodation na ibibigay, ay maayos na yan. Pero minsan kasi, pagka nakuha mo yung uh, housing allowance, ay minsan ay uh, may nasusobra. Dahil medyo mura pagka nasa labas ka. So yan ang mga konting tip natin, ano, sa mga nais pumunta ng Saudi Arabia o sa ibang bansa, ay kailangan lang uh, mag-adjust. Dahil minsan kasi yung problema sa ating mga Pilipino, pagka medyo lumalaki ang sweldo, lumalaki rin ang gastusin. Kaya minsan ang uh, sakto ay kulang pa rin. So yan po ang mabibigay nating tip, no? Kahit konting tip lang, ano? Yan ang mabibigay natin kung nais nyong mag, mag, uh, mangibang bansa. Maraming salamat muli sa inyong panonood at uh, suporta sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. Happy New Year sa ating lahat at God bless everyone.